So mga kainsan, yan mga kainsan, ari po inumisan pa namin nilinisin ni nanay. Ay hindi pala ang po, hindi po mabuhat ni nanay. Ay marami pong buhat. Ari po yung ano, lagi ko nakikita sa inyo sa comment. Yan ito, lagi nila nakikita. Pa-house tour daw. <laughs> Ayan, ang kalat.
Yung loob, yung malaki.
Ay, yun na po ay, dinit ko po kami mga kainsan lumaki. Simula grade four hanggang grade
Mga high school.
hanggang high school ata ano to eh. Yan, dyan po kami nakatira mga kainsan. Pero si nanay tatay may bahay na rin po yan sa bayan. Kalapit lang nung atin doon sa tinitirhan namin. Kabila laang po. Yan utoy, i-house tour natin. Pasok utoy, hay. Kami ahas. Yan mga kaisan, ito po hindi namin malinis na kasi nga nilagyan na namin ng mga palay. Ngayon, i-ano ko po kayo. I ililibot ko kasi lagi nyo nakikita.
Lilibot.
Eh, kainsan, ano bang laman niyan? Baka pinagbabahayan na yan kung ano. Yan, dito po kami lumaki. Yan, dito. Pero kami po ay nung ano na, na nag-aaral na kami ng high school, may bahay na po kami sa bayan noon. Kaya nga lang, eh, pero halos na din, dito na rin po kami halos natira. Gawa ng dito po ay matipid sa bukid. Lang po tayo ng flashlight, pampaliwanag. Pero po ito, tinitirhan po ito ng mga pusa. Kaya po, hindi rin po ito titirhan ng ahas. Yan, ang mga kalat. Mga ano po yan, mga pang ano natin sa halaman, ang tawag dun, organic. Yan, si Kuya Miko.
Iyo.
Yan. Mga ano ni Bombay, drawing. Mga nahuhuling hito at dalag ni tatay. Meron po ako ditong idinrawing na pangarap kong bahay dati. Binagyo na lang. Ayun, nawala na po. Ayan o. Oh. Yan, si ano. Ang grabing kalat pala na ito eh. Mga kaisan, wag, wag, hindi po kayo makaka-expect na ano talaga ha. Na yung malinis. Dati malinis nung hindi pa po kami natira. Nung ano yan. Halos ano, parang budiga na po ito. Pero ang challenge namin, gusto namin linisin ni Kuya Miko.
Hmm.
Ano ko Kuya Miko, nakita mo yung manok. May nangingitlog pala. Manok na rin po ako natira dito. Oh. So as in super kalat, gusto namin linisin ni Utoy.
Lilinisin.
Gawa ng ito po ay maraming buhatin ay. Gusto pong linisin ni nanay noong pa. Kaya lang sabi ko nanay, hindi ko pa magawa sa kana. Yan. Nandiyan po yung mga gamit.
Scatter.
Yan, grass cutter po.
Ah, gas cutter, saging. Utoy. Ito po yung pinakang ano, kabahayan namin dati. <laughs> Teka lang, relax ka mo lang utoy ha. Hindi namin alam kung anong gagawin ni Kuya Miko. Ito yung kay Doc P J na bigay sa akin. Hindi pa namin nagagawa. Pero nakatabi naman Doc P J. Ito yung sa tricycle natin. Mga kasan, pasensya na ha. Makalat talaga. Yan. Super kalat na po talaga. Ito yung mga palyok natin. Magagamit. Ito yung mga sinasadya po nating ano. Mga... Hindi kaya ito may kubro dito.
Oo, ano, nalalaman pa rin ba?
Ito po yung ating pwede natin gamitin sa kitchen. Oh. Parang super kalat naman dito. Ay, may manok utoy.
Oo nga.
Ayan, may manok po. Oh. Halos manok na po ang naninirahan dito. Pero gusto ko po itong i-restore. Dahil pag may bibisita, pwede ko rin pong ipakita sa inyo kung saan tayo nagmula. Kung bakit mahirap pa rin naman tayo, kaya lang. Basta, basta. Yan. Tapos nandiyan yung mga panggatong namin. Yan. Pinupuno namin yan bago pumasok sa school. Yan, makaka-relate kayo. Kaya lang, abandonado na. Kaya lang, gusto ko siyang i-restore din. Sabi ko nga sa inyo. Yan, ganito lang mga kainsan. Yan. Tapos, hindi ko alam kung nasan yung ilawan namin. Ilawan noong kami ay <laughs> bata pa. Ito yung pinagawa nating ano. Dadalhin din natin to sa kusina mga kainsan. Tandaan nyo yung pinagawa nating ano. Ito. Hmm. Nagana pa po ito. Yan. Before and after mga kainsan, makikita ninyo. <clears throat> Yan, sa mga ano po, ito po yung ating mga pamain po yan sa palus nung araw. Yan, nagpapain din po tayo nung araw. Kay tatay po yan. Tapos yung akin na andyan din yung iba. Bakit may mga lata ng sardinas dito? Argentina baka naman. Pwede kaya ano kaya to? Ba't naka-display? Kaya lang, doon na sila natira si nanay. Tapos may bahay naman sa bayan, ayaw nang tumira. Si Bunso po ang natira doon. Yun lang, nawala na uto yung mga ano. Yan, si tatay nagkakarpintero din po. Utoy, nawala na yung mga ilawan na. Na sinaunang ilawan ba?
Nasira ba? Nasira nga.
Oo. Yan, gagaanin natin utoy lahat. Yung manok na utoy, diyan muna. Tatanggalin natin lahat ng ano. Tatapon natin lahat ng mga ari.
Hindi tatapon. Hmm.
Ito ata yung niregalo ko kay tatay dati. Oh. Ito nga ba yun? Ay, si Nini ang nagbigay po nito. Hindi na siya nagana. O, ito yung magagamit natin ito, oh, pang isda.
Wala daw siyang ano?
Ay, ito yung pinapagawa nating baril na pangisda.
Wala. Wala daw siya nun.
Ay, magagamit natin yan, ito eh. Wala daw ba? Eh, paano?
Kahit nga antipara eh, meron daw eh, ginagamit niya.
Saan daw siya kapagpagawa?
Sariling gawa niya ata. Sa tinanong ko nga kung maipag ko eh, bahala na pag mawalan ng gawa.
Hindi daw siya mawalang gawa.
Hmm.
Hinahanap ko ito yung power saw. Hindi mo daw ito dyan sa ilalim.
Hmm.
Hindi mo ito, bukas na hindi ba? Mga stock po ng mga uling ito. Just in case na mag-ulanan, may mga nakahanda po ba? May mga tambak din po ng mga palay. Buti may uling pa din.
Hmm.
Para sama-sama lahat ng ano. Ano po?
Tapos ay nasa labas.
Oo, ito eh, abot mo. Mga uling, mga kainsan, uling. Natagal po yan ng taon. Yan mga kainsan, mga laruan natin ng tayo bata pa. Banat. Itatabi po natin. Ano, tirador po ito ng mga ibon, ng mga maya. Yan, marami po itong ano po, nadali po nung araw. Yan. Ayan, relate kayo dito ano. Yan. Tatabi po natin to, i-display ko yung mga gamit nung tayo mga bata pa. Yan, si Kuya Miko. Ito eh.
Yo!
Ayos ka lang dito eh.
Nice, nice lang.
Hmm. Are mga kaisan, mga binhi po ito. Mga binhi natin pala ito sa susunod. Yan. Ah, naka-prepare na po ito. Mga hybrid po yan. Hmm. Tatanim po natin. Para po hindi na tayo bibili. Kaya ang maraming ano, maraming reminisce. Arigo, ito mga kainsan. Ito po ay dito po ako natutong gumawa ng mga cake.
Memories.
Yan, ito. Ito nagana pa ito. Ba't may itak?
Buwan.
Baka kay, ano itong itak? May gulok sa loob eh. Nagana pa po ito. Aayusin ko lang po. Dadalhin ko ito sa kusina. Pwede pa rin ito.
Hmm.
Ano, makalat. Ah, malinis.
Gumandang tingnan.
Dito naman ako mga kainsan, nag-aaral dati. Ito yung lamisa. Dito ako nagsusulat. Tapos, oto, naabutan mo yung ang ano ay gasera na kinabukasan ng ilong mo yung itim.
Oo ah.
Dito yun, dito.
Oo.
Dito po ako nagsusulat. Dito ako natutong mag A B C D. Yan. Alam ko natitiklop ito eh, nung ito eh. A B C D, mga ganyan.
May bisagra ata eh. Pag may bisagra, natitiklop nga yan.
Oh, titiklop mamaya. Titiklopin natin. Alam ko natitiklop yan eh. Yan, medyo, ano namin, nilinis na po namin. Kaya lang, kailangan ilalagyan talaga ng ano, yung shelf. Makakabili ako. Yung po bang para po, ano, angat lahat sa, sa ilalim. May nabibili nun eh. Yan, pero malinis na po ang ilalim niyan. Nilinis na po ni Utoy.
Goods na goods.
Goods na po yan. Kailangan po nating pangalagaan to ay gawa ng ang dami pong memory dito.
Wala akong iba pa ah.
Ano to yan?
Ipa!
Ah, pwede pa yan.
Ano ba gamit? Ah, tayo.
Mga sakuragi.
Oo.
Yan, mga yan dati.
<laughs> Pinta mo ba?
Pe Oo.
Ikaw pala nagpinta na. Oo, oh, ikaw pala may talent talaga, no?
Nag, nalaban ako dati ng mga drawing utoy pagsabayan ba nung araw.
Hmm.
Dati. Hindi ko na ngayon ma...
Ay, ngayon kaya.
Ay, wala ako.
Kung ikaw pala yung nagtuloy-tuloy, baka magta-tattoo artist ka na din.
Ah, wala akong ano ito eh. Wala kasing uh, busy lagi ba sa bukid.
Hmm.
Kaya mga kaisan, medyo luminis na po siya ng kaunti.
Wala ka pa na.
At bukas naman po, tutulungan ko ang inay kasi hindi ko rin alam kung saan ilalagay. At least, nalinis po namin ang, ang ilalim. Yan.
Safe. Siguradong walang ahas.
Wala pong ahas kaming nakita. Okay naman po. At alam ko namang hindi doon titira ng ahas dahil dito po natira yung mga pusa.
Tsaka aso.
Tsaka aso po. Kaya pag may ganun pong pusa, takot po ang ahas. Yan. Yun. Yan lang mga kaisan. At least nawala na yung kalat-kalat ba. Nawala na yung aking mga drawing din eh.
Wala na yung nabasahan din.
Nahanap ko nga ito eh.
Dati dito nakapatsi na.
Ha?
Dito nakapatsi.
Diyan nga dati naghana yun. Ba, yung binagyo daw, sabi ni Kambal.
Dari dati tambayan namin na. Ah.
Hmm.
Dito kami lagi naka ano. Nung kami ah, baka maliit pa kay Dasil.
Yan. Huhugasan lang po namin ni Kuya Miko yung ano. Yung utoy ating gagamitin sa kusina.
Ah, mga kaisan. Diretso paglilinis na din po namin ng mga ano, ng mga napulot natin sa Kuwait nung araw. Ito. Yan. Magagamit din po natin yan. Yan. Mga lalagyan po ng tissue para pag may dumating pong bisita. Yan. May lalagyan po ng mga bulalo, mga ulam. Lilinisin lang po ito. Tapos ay lalagyan po ng tabliya. Yan. Linis lang. Yun, si Kuya Miko. Naglilinis po ng ng mga malalaking plato.
Dishwasher.
Ah, pang ano ito eh. Panghigop sa baw po, pang bulalo.
Hmm, sarap nito.
Sabi kay isang kakaadwa naman, pulot na. Abay, pag ito po nabanlian ay maganda na po ito.
Hmm.
Aba, yan ang kakapal po ay oh. Nakakapis. Na-miss, na-miss ko mga kaisang mamulot sa abroad ay. Naaalala niyo yun. Ah, pagka, hanggang ngayon. Yan, dami pa rin doon. Ah, dami po nagkabablog doon. Ay, ang dami. Yan, hello po sa mga
Shower out.
shower out po sa mga taga Kuwait po. Yan po ang ating mga lutuan. Narito na. Ay, mga palyok. Kulang lang sa linis yung ating oven. Pwede, nagana pa po yan. Yung ating mga gamit na mga napulot po sa abroad. Hahanap po ako ng magagandang lalagyan. Ito po. Plangganita. Ang kakapal po nito. Mga piling-pili yan. Hmm. Pang ano po sa mga kanin. Pag may bisita. Sabi ni kakaadwa naman ano. Galing sa pulot. Hindi ah, babanlian lang po yun eh. Ayos lang yan. Ito na may mga hindi gamit ay. Mga bago pa po ito ng pinulot ko. Hmm. Magagamit din natin sa kusina. Pang plating. Mga pang plating po. Babanlian pa po natin ito ng tubig. Na mainit. Ito ano, ah, mga tissue mga kaisan. Ito po yung mga pili at panarili. Oh. Ito po ay mga, yan oh. Pwede, tama mga kaisan, mga IKEA po yan, yan oh. Kumupas na lang yung iba. Meron ako dito mga ganito. Wari ko nasa bayan. May mga tatak pong Hermes. May mga tatak po nung ano, mga ganito. Yan po ay ano, nakadis, na ano po, yung mga itinabi ko po yun. Mga panarili po ba?
Tapos ay napanood ko doon sa mga mayayaman vlogger. Mahal pala yun, milyon po ang halaga. Hindi ko naman alam mahal po ang ano. Basta't nakita ko lang na magaganda ang tatak. Ano ko lang mga kaisan, patutuluin ko lang. Puro IKEA po. Grabe oh. Ang gaganda. Shout out po doon sa nakakuha ng ano. Nagpadala po ako ng apat na box na ganito. Hindi na po ibinalik sa akin. Hindi na po inano. Sinarili. Mga piling-pili po yun. Napakaganda ng mga ano yun. Talagang puro ano yun. Mga magagandang klase. Kinuha. Hmm. Soon, isa-shout out natin kung anong pangalan ng company nila. May ano na ako eh. Kaya lang hindi natin pwedeng biglain. Baka, baka makasuhan tayo mga kainsan. Sinarili. Yan. Yung mga gamit natin sa kusina mga kainsan. Marami pa po ito. Hinahanap pa po natin yung iba. Yung iba nasa bahay, mga panarili ko nga, sabi ko mga kaisan, yung mga magagandang klase. Pero yung iba, inano ko na yan, uh, pan-display namin ni Missus Pag uh, nagkaroon na kami ng mga, yan. Super gaganda po niyan. Talagang IKEA. Oh, di ba ano mga kaisan, mga gamit natin <laughs> sa bukid, pero pulot lang yan. Pero kahit pulot yan mga kainsan, halos bago pa po yan. Talagang pinili ko yan. Sa abroad po, tinatapon lahat yan. Ngayon, napapakinabangan na natin. Yun lang mga kaisan. Nagamit din natin. Ay, paano mga kaisan? Pauwi na po tayo. At uh, papunta naman tayo sa birthday yan ng aking kababata. Pauwi na tayo. Yeah mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.